Next patient, please.
Good morning po, Doc.
Have a seat.
Ah, thank you.
Anong maipaglilingkod ko?
Madalas po kasi ako nakakaramdam ng paninikip ng dibdib pag nakikita kong umaangat yung mga friends ko sa buhay.
Ah, what else?
Yung kamay ko nangangati kapag ka hindi ko pa na-check yung my day ng mga friends ko. Eh, monitor ko yun daily eh.
Okay. Okay, sige. Ano pa?
Sumasakit yung mata ko kapag nakikita ko yung kapatid ko na masaya.
Bakit naman?
Yun yung reflex ko eh. Tapos every night, nagkaka-migraine ako, naaalala ko yung, pag naalala ko yung mga achievements nila.
Oh, alam ko na ang sakit mo.
Yes, Doc.
Ang tawag natin dyan ay ingititis.
Hala, bago yan?
Meron ba kayong history sa family nyo?
Hindi ako sure, Doc eh.
O, ano, lolo, lola.
So far, wala naman.
Oo. Kasi hereditary yan eh.
Ay, ganun?
Madalas nagmamanifest siya sa mga anak-anak. Pagka hindi naagapan, tuloy-tuloy yan. Hanggang sa mga offspring. So, reresetahan kita. Ito, iinumin mo three times a day. Every after meal.
Ang haba.
Yan. Insecurity.
Insecurity.
Okay? Kailangan may laman ng tiyan, ha?
Yes, Doc.
Tandaan mo kasi mananakit na naman yung tiyan mo.
Sige, Doc.
Tapos, anti-pride biotic,
No, may ganun bang gamot?
ten times a day.
Ten times a day, Doc?
Kahit walang laman ng tiyan, pwede mo tong inumin. Maintenance mo na.
Eh, wala pa nga akong senior, Doc eh. For life na ba yan?
Oo. Habang nabubuhay ka, iinumin mo to.
Nye.
Gamutin mo agad yan, ha? Kailangan inumin mo lahat yan palagi. Huwag mo kakalimutan kasi nakakamatay ang sakit mo. Pag hindi yan naagapan, matutuluyan ka.